What's up mga idol, sa video na to gusto ko lang magpasalamat sa lahat po ng aming clan members na tumulong para maipush naming makuha lahat ng mga rewards dito sa Gold Rush event. So for the last three days na nag-exist tong event na to, uh, nakuha pa rin namin yung one point six billion gold nuggets. And hindi ko rin ina-expect na mapupush namin sa aming clan sa PhilUnited na matatapos namin tong Gold Rush event. So sa aming clan, meron na pong seventy-six na nakapag-claim na ng mga rewards, ng mga treasure chest, ng bonus medals, at saka ng W W E Championship Belt. So isang malaking shoutout sa mga kasabayan ko na nag-push ng Gold Nuggets dito sa aming clan. Shoutout din syempre sa aming clan sa PhilUnited. Sa lahat ng bumubuo po nito, maraming salamat po. Kahit medyo na late nating natapos to, okay lang kasi ang importante natapos natin. And ito right now, lahat tayo nakakuha ng mga rewards na to. Gusto ko lang po magpasalamat sa LocoAlianza Family or sa LocoAlianzaFam na clan dito sa Clash of Clans, especially kay A N F at saka kay Boss June na nag-aalaga nitong clan sa napakahabang panahon. So maraming salamat po sa pag-invite nyo po sa akin dito sa inyong clan at nakita ko po yung inyong teamwork para matapos itong Gold Rush event. So maraming salamat po ulit sa inyo, LocoAlianzaFam. Gusto ko lang po magpasalamat kay Makoy Doty at saka sa Dothy's Home M D sa kanilang clan sa pagbibigay po sa akin ng chance na makakuha ng championship belt dahil noong mga time na yon parang hindi ko nakikita na matatapos namin yung Gold Rush event sa aming clan sa PhilUnited. So maraming maraming salamat po sa bumubuo ng Dothy's Home M D, especially kay Makoy. Maraming maraming salamat po. So in order to give it back yung support na binigay nila sa akin, uh, ini-invite ko po kayo na pumasok po kayo dito sa aming clan hanggang bukas ng three P M para ma-claim po natin lahat ng mga rewards dito. So kung hindi nyo pa natapos yung one point six billion gold nuggets, pwede po kayo pumasok sa aming clan. I-open ko po yung clan. So meron lang ilang slot dito sa aming clan. Siguro right after mong maklaim, I suggest na lumabas po tayo para mabigyan rin natin ng chance yung iba na makapasok dito sa clan at maklaim nila yung mga reward dito sa Gold Rush event. And I hope na makapasok po kayo at maklaim nyo na po itong mga rewards na to. Especially dun sa mga wala pa po mga rewards na to, yung mga hindi pa po nakapag-claim ng rewards na to. See you guys sa aming clan. I hope na makuha nyo itong mga rewards na to. Dahil hanggang bukas lang po ito ng three P M, mawawala na po ito lahat. So sa mga gusto po mag-claim ng rewards, nakalagay po dito sa ating screen yung aming clan name at saka yung aming clan I D. So pwede po kayong pumasok dito. I-open ko po yung clan starting tonight. So bali yun lang po. Dito na po matatapos yung ating video. Maraming salamat po sa panonood. See you soon sa mga next videos. Ingat po kayo palagi. Pa-like and subscribe na rin po. Maraming maraming salamat.